Good everyone! It's me again, KingWawa. At ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo ang 10 things you need to know dito sa The Ragnarok. Okay, so dumadami na yung nalalaman natin in-game since magwa 1 month na tayo naglalaro. Pero marami pa rin talaga mga bagay na nakakaligtaan ng karamihan sa atin. Especially yung mga recent pa lang nagsimulang maglaro. Kaya ngayong araw, i-share ko sa inyo ang 10 infos and tips na nakalap natin na hindi ko pa nababanggit dati. So huwag na natin patagalin pa, simulan natin sa number 1, wardrobe. Okay, so nabanggit na natin to dati, yung about sa wardrobe, na kailangan natin mag-deposit ng costumes para tumaas yung fashion level natin. Mahalaga din to since yung effect na bigay niya is total damage increase and reduction percentage. So, ang bagong info na nakuha ko about dito is hindi kailangan nakatago sa deposit yung costume para lang makuha mo yung dagdag na fashion level. For example, etong Filier's Pinions. Unlock na siya sa deposit pero naka-equip siya sa costume slot ko. In short, once ma-deposit mo na yung costume, kahit tanggalin mo yan sa wardrobe, eh hindi na bababa ulit yung fashion level. Kaya dapat, every time na may makukuha kang costume, eh i-deposit mo muna siya sa wardrobe. Then, kung gusto mo siyang gamitin, eh pwede mo siyang tanggalin without worries. Number 2, upgrade runes. Okay, so sa mga hindi pa nag-aasikaso ng runes nila, eh mahalagang marinig nyo to. So para mag-promote or mag-upgrade ng runes, eh kailangan mo ng ekstrang dalawang parehong rune. For example, etong crit ko. Na-upgrade ko yan gamit ang dalawang ekstrang level 1 crit rune. So from level 1 to level 2, eh kailangan natin ng total of 3 crit runes. Then, para mapa-level 3 mo naman siya, eh kailangan mo ng ekstrang dalawang tier 2 na crit rune. Pero, mas makakamura ka if all-in-one runes ang gagamitin mo. And in my case, kailangan ko ng dalawang level 2 all-in-one runes para mapa-level 3 ko yung crit ko. Para naman mapa-level 4 siya, eh kailangan ko ng dalawang level 3 all-in-one runes and so on and so forth. So, sobrang gastos talaga. Kaya kung makapag-farm ka naman sa Battlefield of Dawn, eh much better if blue or purple runes muna ang gamitin mo. Since napakamahal ng yellow. Kaya ako lang naman gamit yan dahil imposible makapag-farm dito sa front 6. Ang dami kasing players. Sobrang crowded talaga. Number 3, manual grinding. Okay, so kung sobrang sipag mo at madami kang time, eh pwede mong gawin to para mas mabilis kang makapagpa-level. So pag pumasok ka sa daily dungeon, eh aggressive yung mga mobs. Ang pwede mong gawin dyan, eh i-lure silang lahat and patayin mo sila ng sabay-sabay. Then, kapag naubos mo na sila, eh mag-exit ka lang sa dungeon at gawin mo lang yon ng paulit-ulit. Since kahit hindi mo tapusin yung dungeon, eh makukuha mo pa din yung XP sa pagkikill pa lang ng mobs. Pwede rin tayo gumamit ng Valk Blessing sa loob ng dungeon. And ito yung nakikita kong pinakasulit na lugar para paggamitan ng temporary XP buffs, gaya ng XP Boost Potions and Guild XP buff. Since sobrang dami mong mobs na pwedeng mapatay in a very short amount of time. So, ang pinakamaikinabang talaga dito is yung mga jobs na may masasakit na AoE skills, kagaya ng Wizards and Priest.
Number 4, Elemental Secret Realm. Okay, so as you all know, pwede tayo maglabas-pasok sa Elemental Secret Realm nang walang penalty. And dahil yan lang ang source natin ng pets, kailangan ma-maximize natin siya. Paano? Una, gumamit ka ng damage buffs kapag nasa loob para mas mabilis mong makill yung mga mobs. And pangalawa, gawin mo siya manually. Kung mag-auto ka lang kasi, mapapansin mong eventually, marami ka ng kaagaw na player sa mobs. At kung melee ka especially, pwedeng patakbo-takbo na lang yung karakter mo nang walang nahihit. Kaya what I suggest, yung isang buong oras na yon, manualin mo. Kapag wala ng mobs sa paligid or madaming tao, mag-flywing ka lang. And hindi mo naman siya need gawin sa isang upuan lang. For example, mag-grind ka lang muna ng 20 minutes, then labas ka. Pag may time ka na ulit, balik ka lang sa Secret Realm hanggang sa maubos mo yung isang oras. Number 5, Pet Assistance. Okay, so pag pumunta kayo sa menu, Pet, then Deployment Settings, makikita nyo yung Assistance tab. So kapag level 70 ka na, ma-unlock mo yung unang slot sa Pet Assistance. Pwede ka dyan maglagay ng pets na sobra. For example, meron akong 4 na pets na nakadeploy. Kapag nakapulot ako ng bagong pet, kunyari Orc Warrior, pwede na ako maglagay ng isa dyan. In short, bawal mo ilagay sa assist yung mga pets na nakadeploy na. Kahit duplicates nila, bawal. So, hindi ko lang sure kung anong stats ang makukuha mo, pero sure ako na yung battle power ng pet na yon madadagdag din sa karakter mo. Number 6, Ranking Rewards. So, pag pumunta tayo sa ranking, then reward overview, makikita nyo yung weekly rewards para sa ranking ng every job. So, ang ranking nga pala ay nakabase sa highest battle power mo. So, what I suggest, kung kaya mong makapasok sa top 50, mag-imbak tayo ng mga cards and costumes na pampataas lang ng power. I-equip lang natin yung mga yon. Then, antayin mo lang mag-update yung ranking. Dahil pag nakapasok ka sa top 50, magkakaroon ka ng 50 rubies every Monday. And maganda din talaga na meron tayong battle power build since sa BP nga nagbe-base yung Endless Tower. Number 7, World Boss. Okay, so kung active player ka, alam mong big deal tong World Boss ranking. Hindi dahil sa ranking rewards, kundi dahil sa bragging rights. Mas mataas yung rank mo sa World Boss, mas masarap sa feeling. Siyempre, kasi nakikita mo yung resulta ng pag-grind mo. So minsan, mapapansin mong kahit napatay nyo na yung World Boss, gumagalaw pa rin yung points ng iba. Ang ending, bumababa yung rank mo. So bakit nangyayari yon? Yun ay dahil meron pa mga buhay na World Boss sa ibang channels. Kaya every time na mamamatay yung World Boss sa channel nyo, pindutin mo lang ulit yung World Boss icon sa top right para automatic ka nang mag-teleport dun sa mga buhay pang World Boss para tuloy-tuloy yung gapang ng points mo. Number 8, recipes. Okay, so madami nagtatanong kung saan daw pwede makuha ang mga recipe ng dishes. So dati, pwede siyang makuha sa top up, pero tinanggal na nila. Kaya ang source na lang natin neto ngayon sa guild shop.
So, kailangan pinapalevel din ng mga officers nyo yung guild shop sa construction para ma-unlock nyo yung mga recipes. So, mabibili yan sila gamit ang guild badge. Kaya everyday, huwag nyo kakalimutan mag-pray 3 times, mag-donate ng ruby at least 1 time, and mag-submit 3 times sa exploration preparation. So, hindi natin mababasa yung effect ng mga dishes na yan. Need mo talaga tanungin yung mga meron na. Pero personally, bibilhin ko dito yung meat skewer na bonus XP buff and stir-fried scorpion tail na bonus critical hit. Number 9, Whisper. Okay, so meron pa din mga nagtatanong kung paano daw nai-hit yung Whisper. Most likely, mga newbies ang hindi nakakaalam na ito. So, ang mga Whisper or any mobs na may ghost property hindi tinatamaan ng neutral and poison attacks. Dapat gagamitan mo siya ng elemental attacks gaya ng water, earth, fire, and wind. So kung wala kang elemental skill, ang pwede mong gawin is gumamit ng element converters or elemental weapons. Pwede mo silang bilhin sa market gamit ang diamonds. Pero kung merchant ka, pwede ka naman mag-craft ng elemental weapon. And last but not the least, number 10, don't refine. Okay, so ito yung pinakamahalagang tip na maibibigay ko sa buong video na to. Kung gusto mong mag-progress, huwag kang magre-refine. For example, plus 6 na yung mga equipments mo. Huwag mo na silang i-push to plus 7 dahil at this point of the game, high risk, low reward siya. Gaya neto, 20% success rate and kada palo 120k Zenny ang maglalaho. Eh alam naman na nating lahat na Zenny is progress. Kung wala ka ng Zenny, may imbak na lang yung resources mo and hindi ka na makakapag-upgrade. So, imbes na ipang-refine natin yung mga Zenny na yan, dun na lang natin siya i-invest sa mga sure progress. Gagawan ko yan ng specific video next week. Dahil kapag pumalo ka ng pumalo, pero wala naman nag-success, na-stress ka na nga, na-delay pa ang progress mo. Kaya wag na tayo mag-refine and mag-focus na lang sa sigurado. So, yun. Kung hindi mo talaga i-explore yung game, madami kang mamimiss. Pero don't worry, dahil every time na makakalikom ako ng enough information, gagawan ko agad siya ng video para malaman nyo rin. Kaya kung meron kayong mga tips or valuable information na hindi alam ng karamihan, please pakishare naman sa comment section. Sino pa bang magtutulungan kundi tayo-tayo lang din naman. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you liked the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.